Mama? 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 Yun, makapag-selfie ng maayos. Ito, maganda tong filter na to eh. Boring sa house namin. Tag. Post.
Ano ba itong pinost ng batang to? Boring sa house namin. Tinag pa yung mga classmate niyo.
Amanda?
Po!
Halika nga rito.
Bakit?
Ano yung pinost mo, anak?
Bakit? Nag-post lang naman ako, ma. Masama ba yun?
Kahit na, anak. Alam mo namang hindi naman natin to bahay. Katulong lang ako dito. Tinag mo pa yung mga classmate mo. Baka sabihin nila nagyayabang ka. O tayo. Huwag mo na gagawin yun, anak. Burahin mo yung post mo na yun.
Didelete ko na. Wala namang masamang post eh. Lagi na lang nakikita.
Amanda! Bumili ka na nga doon ng bigas, tapos magsaing ka na. Di ba inabot ko na sa iyo yung pera? Amanda?
Oh!
Ayusin mo nga yung sagot mo sa akin, anak. Parang di mo ko nanay eh.
Ano nga kasi yun?
Kunin mo na, anak. Pakinalang doon yung galon. Pakipasok na.
Bigat-bigat na niya. Ako na naman.
Huwag mo naman akong dinabog-dabog-dabogan, anak.
Andito na yung tubig ah. Bibili na ako sa labas.
Sige, anak. Bilisan mo kasi iakyat pa natin to.
Hello, Mi. Oo, bukas ha. Huwag tayo pumasok. Kasi meron na akong pera. Oo, nakakupit ako kay mama ng 50. Oo, dun sa bilihan ng cards. Nung tinuro ko sa'yo kagahapon. Oo, doon. Oo.
Amanda!
Ay, wait lang. Diyan, mama. Po!
Matulog ka na, anak, ha? Pupunta lang ako kila ma'am sa kabilang bahay. Kasi may pinapakuha sa akin, ha? Matulog ka na. Maaga ka pa bukas papasok. Sige na.
Opo.
Amanda! Anak, last na to! Pakidala lang sa labas.
Lagi na lang.
Oh, ito. Unahin mo na yun, anak.
Ma!
Oh.
Laro muna kami ng kaibigan ko sa kabilang street, ah.
Okay, sige. Kumain ka kaya muna bago ka mapaglaro. Kakain na eh.
Mamaya na, ma, pagbalik ko.
Sige, bahala ka. Nasaan na ba yung batang to? Anong oras na? Hello? Nasaan ka na? Ano, diyan ka na matutulog sa kalye? Umuwi ka na rito. Dalian mo. Anong oras na? Hindi pa ako kumakain. Kakaantay sa'yo. Kakaantay sa'yo. Andali, anak. Anong oras na? Ano ka ba naman? Kanina pa kita inaantay.
Ma naman, tumawag-tawag ka pa. Nakakahiya sa mga kaibigan ko eh.
O ano naman? Eh, nag-aalala ako sa'yo eh.
Lagi na lang ganyan eh. Nakakahiya na sobra.
Huwag mo na ulitin yan, ha? Tapos ngayon, magdadabog ka. Ito. Ano? Hindi pala pumapasok tong batang to. Sino ba itong mga kausap niya? Talaga naman. Ako, tatanggalin ko tong Facebook niya.
Daming kausap. Mga bad influence ng mga bata din, oh.
Saan yung cellphone ko? Nasa lamesa. Oh, ba't wala dito?
Oh, gising ka na pala.
Cellphone ko.
Anong cellphone? Nandito sa akin.
Akin na nga.
Bakit?
Basta akin na.
Hindi, Amanda. Hindi ka muna magsi-cellphone.
Akin na nga.
Hindi nga. Ayoko.
Akin na nga kasi.
Hindi. Hindi.
Bakit ba?
Sinabi ng hindi. Ang dami ko nakita, ah. Ang dami ko nabasa mga kausap mo. Ang dami kong nalaman. Unang-una, hindi ka pumapasok. Pangalawa, nag-aano ka pala ng pera. Kumukuha ka sa akin. Ha? Kaya pala ako, ipon ako ng ipon para sa'yo, tapos ikaw, kinukupitan mo lang ako.
Eh pag humihingi naman kasi ako sa'yo, hindi mo naman ako agad binibigyan eh.
Kahit na, Amanda, dapat di ka nangungupit. Makakasanayan mo yan.
Basta akin na yung cellphone.
Hindi, Amanda.
Kung ganyan ka, di mag-isa ka dito.
Anak! Anak! Amanda! Anak! Anak! Amanda! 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 Anak! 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 Anak!
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw ng munti pang bata sa piling ni
Hindi mo naman ako binabagtabog-tabogan, anak.
Andito na yung tubig ka.
nanay.
Andito na yung tubig ka. Kailangan
Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan.
Sige, anak. Bilisan mo kasi akit pa natin to.
Sana'y di magmaliw ang dati kong Araw ng munti pang bata sa piling ni nanay.
Hello, kuya. Nasaan ka? Kasi si Amanda, nagtalo kami. Ngayon lumayas.
Ha? O sige, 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 sige. Patulungin ko ito, boss, tapos ikutan ko sa bayan. Amanda! Ito ka, Amanda! Amanda, sumakay ka muna dito. Ito, usap nga tayo. Ano ba nangyayari sa inyong dalawa mag-ina?
Eh, kasi po, si mama po kasi lagi po akong inuutosan sa bahay. Pagod na pagod na po kasi ako eh. Tito Map, baka pwede niyo po akong tulungan na hanapin si Papa.
Papa mo, hinahanap mo?
Opo.
Papa mo? Hindi ba sinasabi sa'yo ng mama mo kung ano yung tunay dahilan kung bakit wala ang papa mo? Ano bang pagkasabi ng mama mo tungkol sa papa mo?
Ano lang po, mabuti naman po siyang tao. Tapos ayun lang po, bigla lang po siya nawala sa amin.
Magsasabi ako sa'yo ng tunay ngayon, Amanda. Pero dapat matuto kang tumanggap kung ano yung pinakatotoo. Okay? Ready ka naman malaman kung asan at anong klase ang tatay mo. Okay? Magmula na nakilala ng nanay mo ang tatay mo, nagkaroon na rin kami ng malaking problema sa nanay mo. Bago mawala ang nanay at tatay namin, ako yung nagsilbing tatay niya dahil dalawa lang kami magkapatid. Nasabi na ba sa'yo ng mama mo kung bakit ganun na siya ngayon maglakad?
Hindi po.
Nung time na pinagbubuntis ka ng nanay mo, sinaktan ng tatay mo ang nanay mo. At di nakatiis ang nanay mo, nagsumbong sa akin, kaya nagpang-abot kami ng tatay mo at halos muntik ko na siyang sa harap ng nanay mo. Nung inuundayan ko na ng tatay mo, gumitna ang nanay mo.
Mas pinili ko yung damdamin ng kapatid ko kaysa sa damdamin ko bilang kapatid ng nanay mo dahil dinadala ka niya sa sinapupunan niya. At noong lumabas ka na, hindi tumigil sa pananakit ang tatay mo sa nanay mo. Dumating pa sa punto na sa sobrang sabog niya sa bawal na gamot, gusto niyang ibenta ka para lang magkaroon siya ng pera. Nung gabi na pinatulog ka ng nanay mo sa duyan at bumili lang siya ng pagkain niya, dumating bigla ang tatay mo at kinuha ka sa duyan, itinakbo ka dahil gusto nga niyang ibenta ka sa ibang lahi para magkapera siya. Hinabol ng nanay mo ang tatay mo, Amanda. Nakuha ka niya at tinulak niya pa ang tatay mo. Kaya siya ang nasagasaan habang karga ka. Kaya nung puntong yon, hindi na ako nakatiis. Ako na mismo ang gumawa ng paraan para ilayo ang kapatid ko sa tatay mo. Hanggang sa nangatulong na lang ang nanay mo dahil gusto niyang tumayo sa sarili niyang paa, Amanda. Nagawa niyang magsinungaling sa'yo na pabutihin ang masama mong ama dahil ayaw niya magtanim ka ng sama ng loob sa tatay mo. Dahil umaasa siya na sa bandang dulo, magkaayos kayo muli dahil ganun niya kamahal yung tarantadong tatay mo. So ngayon na sinabi ko na sa'yo, wala akong ibang hinahangad kung di maayos kayo ng ina mo. Kung ano man yung nagawa niya, siguro naman sa nalaman mo ngayon, kung nasan talaga ang tunay mong ama, sasabihin ko pa rin sa'yo. Nakakulong ang tatay mo. Kaya ako nakikiusap sa'yo, isa na lang yung kapatid ko na yan. Napakatigas man ng ulo ng nanay mo dahil kahit anong tulong ang i-offer ko dyan, hindi talaga yan tatanggap dahil mas gusto niyang tumayo sa sariling paa sa sobrang pagmamahal niya sa'yo dahil gusto niya lumaki kang maayos at maging mabuting tao katulad niya mismo. Okay? So, kukuha muna ako ng makakain. Na sana naisip mo lahat. Mga sinabi ko sa'yo, hindi ako nagsisinungaling. Panahon na para malaman mo na rin kung ano yung totoo. Kukuha lang ako ng pagkain, tapos hahatid na kita sa mama mo. Okay? Yan muna.
Halika na. Nasaan na yung batang yun?
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw
Mama?
ng munti pang bata sa piling ni nanay.
Mama?
Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw ng munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ay buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ukoy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw ng munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, Ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa piling ni nanay, langit ay buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ukoy ng duyan.